Mika? Eh. Yang ako ko. Very good man lang, baby. Okay, ito tatawag ko ito. Ka. Ba't hindi ikaw naglabas? Ah, sarado? Nauuhaw ka na, no? <laughs> Tsura mo. Pakalbo yung papakalbo kita, bin. Pangit na. Pakalbo ko to. Kay pangit ng ano. Galing ah. Dito ka na itsura mo. Parang dugyot. Dugyot ikaw? <laughs> Ba't ang bango mo? Ba't ang bango mo? Ha? Ba't ang bango mo? Ha? Bango ka? <laughs> Mabango ka? Di ako makapasok. Eh, bibili ako ng pants. Ha? Oh. Ba't ang bango mo? Ha? Huwag mo na ito. Pakalbo ko pangit ng ano niya. Nagsususuot kasi nagsususuot. Ligo ng ligo. Akala mo naman, ligo. <laughs> Ano naman ito ng baby? Hmm? Hmm? Kiss. Kiss. <laughs> Ang dugyot mo, boy. Ay, boy, ang dugyot mo. Tapos, pero mabango ka. Bakit? Bakit ikaw bango, ha? Hmm, bakit ikaw bango? Bakit ikaw bango? <laughs> Bakit ikaw bango, ha? Ang bango man ikaw. Wala man ikaw gawas na. Kano man ikaw? Hmm? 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 Hmm. Lusad daw, lusad. Tapos pag tinawag ka, balik ka, Mika. <laughs> Naiinis na. Visit ka. Dito na lang din mo, Mika. Wag ito. Ganyan ikaw. Pangit-pangit mo naman. Pangit-pangit mo. Tapos ganyan itsura mo ko itaw. Itaw. Bam, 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 baram. <laughs> Ang dugyot-dugyot ni Mika. Ha? Dugyot ko rin pa ikaw, Rigo. Mm. Ano ko ikaw eh, papa-laundry ikaw. Ay, papa-laundry. Papa, gupit ko ikaw. Ha? Gusto mo gupit mo? Pangit-pangit mo. Pero mas pangit pa kay pagkalbo. Sige, album ko ikaw. Ah. Sige. Mika? <laughs> Tatawag ko ikaw. Nakani ka madayon, ha? Hmm? Pangit na Mika, ha? Hmm. Love you ako, Mika.
Ang bango mo, boy. Bango, ha? Mabango. Baho, baho. Ikaw baho. Ha? Ta. Ta.